May mga panahon sa buhay mo na parang biglang nagbago ang lahat. Yung dati mong komportable biglang nawala. Yung planong akala mong para sa'yo, biglang hindi natuloy. At minsan nagtatanong ka, "Lord, bakit po? Bakit mo ako inalis sa lugar na iyon?" Kapatid, baka naman hindi ka pinarurusahan ni Lord. Baka inaayos niya ang daan mo para sa mas mataas na panawagan. Sa Bible, ang daming kwento ng mga taong inalis ng Diyos sa dating lugar hindi dahil sila'y nagkamali, kundi dahil may mas malaki siyang layunin. Isipin mo si Moses. Lumaki siya sa palasyo, komportable, may kapangyarihan, pero inalis siya ni Lord sa Egypt, dinala sa disyerto. Bakit? Dahil doon siya hinubog para maging leader ng Israel. Hindi siya agad tinawag na leader. Tawag ba? Bago siya ginamit ni Lord, kinailangan muna niyang matutong magtiwala, magpakumbaba, at makinig. Ganun din si David. Bago siya naging hari, shepherd muna. Bago siya nagdala ng espada, nagdala muna siya ng tungkod. Bago siya umupo sa trono, dumaan muna siya sa kuweba ng Adulam, panahon ng paghahanda. Minsan kasi gusto natin agad makita ang resulta, pero ayaw nating daanan ang proseso. Pero ang Diyos, hindi siya nagmamadali. Mas gusto niyang handa ang puso mo bago niya ibigay ang panawagan mo. Kaya kung pakiramdam mo tinanggal ka niya sa dati mong lugar, baka kasi hindi ka tinanggal, kundi tinataas. Hindi mo lang agad nakikita kasi nasa gitna ka pa ng proseso. Kapatid, huwag mong maliitin ang disyerto na pinagdaraanan mo ngayon. Doon hinuhubog ng Diyos ang mga magiging tagapagdala ng kanyang liwanag. Baka ito ang season ng pagpapanday mo, bago ang pagpapadala. He who began a good work in you will carry it on to completion until the day of Christ Jesus. Philippians one six. Kung tinanggal ka ni Lord sa dati mong lugar, baka hindi ka tinatanggal sa comfort zone lang. Baka tinatawag ka niya sa calling zone. Manalangin tayo. Panginoon, salamat dahil alam naming bawat paggalaw mo ay may layunin. Kahit hindi namin laging maintindihan, nagtitiwala kami na inihahanda mo kami sa mas mataas na panawagan. Linisin mo ang aming puso, palakasin ang aming pananampalataya, at ihanda mo kami sa susunod na yugto ng aming buhay. Amen.